Visayas ug Mindanao. Welcome sa atong tulumanon karong hapon na Kuya Koy Lotto Vlog. Maayong hapon. Tanan tang mga suki dinhi sa atong tulumanon. Tanang pag nagasubaybay, nagasunod kanunay sa atong programa mga higala, maayong hapon. Alright? Kuya Koy nasabi inyong kauban karong hapon na mga pangga. Okay, hala, sige. Sige, mag-uban ta sa atong tulumanon, kuyugi ang inyong Kuya Koy sa paghatag na sab sa ato mga paswerte karong adlaw mga higala, paghatag og pabuenas, paghatag og kadaugan alang sa kadaghanan, alang sa tanan. Ubani ang inyong Kuya Koy diri karon, ubani ako mga pangga, no? Okay, resulta nato sa alas dos. Good afternoon Kuya Ma'am Margitan, maayong hapon ma'am. Resulta sa alas dos mga pangga ay seven to six. seven to six, no? seven to six mga higala. seven to six ang resulta sa alas dos. Okay, ala, sige, like na mga pangga. Paki-like na po sa atong live karon. Mag-like na po, mag-like, like, like. I-like na ang atong live mga higala, no? I-like ang atong live, paki-like po. Like, like, like mga higala, no? Paki-like sa atong live. Oo. I-like na mga kaigsoon, kay ako ng sugdan paghatag. Ang ato karong pabuhagay. Ang ato karong pahayang. Sige na, pinduta ang like. Oh, kay ihatag na nato atong paggrasya karon. Karong adlaw mga higala ning adlaw nga Huwebes petsa twenty-six buwan sa Disyembre. Belated Merry Christmas. Okay? Puro Christmas lang gihapon. Christmas lang gihapon mga higala. zero seven four. Unang pabuhagay pahayang zero seven four zero seven four. Hello Kuya Koy, maayong hapon from Raymond Quijano. Maayong hapon, Raymond Quijano. Uh, good P M Kuya Koy from Bitzel Kisil. Hello Bitzel Kisil, maayong hapon sa biha kanimo. Uh, Bitzel Kisil. zero seven four zero seven four zero seven four mga higala. Okay. zero seven four. Sunod, zero seven eight zero seven eight zero seven eight. Shout out sa tanan ninyo diha. Mga taga Dipolog, mayong hapon. Mayong hapon sa tanan mga taga Dipolog. Hello ninyong tanan. Good afternoon, Dipolog.
Tanan nato baga miyembro diha sa may Dipolog City, Zamboanga del Norte. Kay zero seven eight. Kumusta atong Pasko kaya ko, Bitsil Kisel? Okay. Okay atong Pasko, no? Importante himsog atong panglawas. Oh, mo na importante nga wa tagadaot. <laughs> Diba? Alright, sunod two nine one two nine one. Mo na importante sa Pasko nga malipayon ta kayo nga atong mga mahal sa kinabuhi. No? Nya himsog atong panglawas syempre. Ana mo importante nga himsog atong panglawas mga higala. Muna pinakadakong bahandi sa atong kinabuhi ang kahimsog sa panglawas. two nine one. Dayon two nine eight two nine eight. Sama kuya ko bisag uh, wala ay nang hatag. Oh. Bisag way nang hatag. Kita magalit ng hatag. <laughs> Bulahan ang kita ay manghatag kaysa kita kitagaan. No? Oo. Kita ay nanghatag. Way nanghatag nato. Nabay nanghatag nako? Wala. Ako'y nanghatag. <laughs> Nanghatag ta. Paihag nga to mga kuan. Ato mga ipanghatag sa mga tao, dali na kaayo, no? Pagkadaghanang namasko, grabe, samot nagsayo kung nanghatag. Nanghatag gani, alas siyete nas buntag, daghan ka kayong tao. Okay? Nya batay o sa gihatag ni Kuya Koy. Kato pa naka-like diha, pindutan ninyo ang like. O ato pa naka-like diha mga pangga, pindot mo sa like. Kay Honghong nak ni Kuya Koy, kay naghonghong man ko sa Facebook, mohonghong sab ko dire. Para patas. Alright? Ang atong honghong two nine one two nine three. Kusoga po songhong two nine one two nine three. Kusoga songhong nimo kuya. two nine one. Oh no, two eight one two nine three. two eight one two nine three. Okay, two eight one two nine three. two eight one two nine three akong honghong. Okay, daghang salamat. Mayong hapon katong tanan. God, uh, tama. Kuya daog taron Kuya Koy, Bitchel Kisel. K P M Koy, Nicolas Salva, may hapon, Sir Nicolas Salva. Nagasalamat yung tanan mga pangga. Thank you, thank you. Mayong hapon. Hantod unya, mag-live ko yung alas singko. Paghuman sa resulta sa five p m draw. Daghang salamat mayong hapon. God bless us all. Mabuhay. Hayang.